Magandang umaga mga ka-hunter. Eto, narito tayo sa isang ka-hunter natin sa barangay Bilog-Bilog. Dumayo tayo. Dala natin si Hamid at kaya kami pupunta sa Maugat at mangangati. Eh, dumaan muna kami dito sa isang kaibigan natin ditong ka-hunter. Wala naman siya dito sa kanyang bahay. Walang tao. Pero narito naman yung kanyang mga nahuli. Ayan, mga bago niyang huli siguro to. May lapa. Ayan. Ito yung ating si Hamid. Ito yung mga bago niya. Na yung mga dating kasamahan ni Hamid, yung mga napakakikisig, mga ka-hunter. Ari pa isa. Ayan, mga ka-hunter. Masdan ninyo, napakaraming labo yung alaga ngayon ni paring Hamin. Ni ka-hunter Hamin. Yun yung isa, yung mistiso rin. Huli din yung sa gubat mga ka-hunter. Yun. Yun. Kasama ni Hamid at saka ito. Isang ito. Tsaka ito. Yan. Mga mistiso. Yan, mga mistisong huli niya sa gubat. Yan. Nahuli na niya. Yan, mga bagong huli na mistiso. Yan. Ito, magulang na rin to. Ito. Yan, hulo. Nahuli din niya sa gubat nung kabilang tag-araw. Ano. Mga ka-hunter. Dilawang paa. Yan. Mga bagong huli niya, mga mistiso. Yan. Wala daw dito si paring si Ka-Hunter Hamin. Sabi na rin dalawang taga rito. Yan, oh. Sabi nila wala si Ka-Hunter Hamin. Dumating kami dito. Yan, kasama ko si Daniel. Yan sila. Dumating naman sila no, habang natawag kami, wala daw si Ka-Hunter Hamin. Kaya mga ka-hunter, kita-kita na lang ulit tayo sa gubat. Good luck sa inyong lahat. Sana paki-subscribe, paki-click din ang notification bell at paki-follow na lang. Ayan mga ka-hunter. Pasok tayo sa gubat. Dito sa may barangay Maugat. Bahayan pa man dadaan natin. Nanggaling tayo doon sa bahay ni Kuya Alex Bilyar. Sinamahan kami papunta doon sa sinasabi nilang may ilat na may mga labuyo. <coughs> Ayan si Kuya Alex. Hubad na hubad pa. Ayan kami. Ano. Daniel. Bahayan pa itong dinadaan namin mga ka-hunter. Bahayan pa.
Pero klase, mga talagang matarik.
Yan, itong daan dyan.
O, kita nyo mga ka-hunter. May bahay, may tao. Ano.
Yan, walang daan dyan, parusong ano?
Ayan, may mga
Walang daan dyan, parusong. Saan tatama?
bah.
Wala po eh.
Nakay magandahan.
Nagkakabit po ng
Nagluluto sila oh.
Inom na, hindi. Mga ito kayo. Ang ganyan to.
Nandiyan sa kabila dyan.
Ito gusto ba yun?
Ayan.
Andro.
Yung kasama, isa.
Hindi mo pala inabot.
Kasama ng mga yan,
Ito, dito itong ludlod.
tignan nyo mga diretso daw ito ng ludlod.
Ha?
Ludlod.
Ah, ludlod, oo.
Ay, sa papuntang Laurel.
Hindi, ang bulo.
Hindi na.
Ang bulong.
Yung dagat na yan, eh.
Mga kanter, hindi nadaanan namin.
Pala itong daan ito.
Ano.
Saan tagos na rin, papalabas?
Hindi, iniikot kayo sa ano.
Oo.
Alabas mo dyan, yung pamangkin kong grocery. Yung kasama yung commander.
Taas na tayo. Susubukan lang namin dito magpatalaw. Kasama ko si Hamit. Ating labuyong si Hamit.
Yung pala din yun.
Oh, pag namatay nga lang.
Ba't namatay?
Dito daw, sa lugar na ito, nakakahuli na sila.
Dala na ito nila.
Na, kaya lang sa silo, namamatay. Kasi mahirap din mag-alaga ng labuyo kapag hindi ka marunong magkwam. <coughs> Mag-asikaso ng labuyo.
Dito lang kasal. Yan, dito lang.
Diretso pa yan, mata. Layo pa, no?
Si Jik Jik daw dito eh, laman ng damo, damo daw dito eh.
Ha?
Laman itong kuwan ito, maugat si Jik Jik.
Oo.
Nung binata pa.
Yung araw.
Yan mga kanter.
Kada yun. Ha? Ano yung kayang packet?
Oh, wala nga mga kanter oh. Hindi kaya ng pakit, hindi ko kaya ng pakit, ang lalim. Oh. Ayan oh, mga kanter oh. Hindi kaya ng pakit. Ah. Ang lalim. Ang sisipag ng tao dito. Di ba ipukyutan din dito? Ano kaya Alex? May pukyutan din. Yan, pinadaan namin oh.
Baka may ahas.
Medyo wow,
Hindi naman nakakasal sa akin. Hindi ito kasali.
medyo delikaduhin pero okay lang. Sanay tayo sa gubat.
Wala nang bahayan dyan. Ayun, ayos.
Ibang Tagaytay, wala na yan.
Yan yung mga dinadaan namin mga hunter.
Dating ilog to, ano?
Pero may daanan talaga sila.
Ilat.
Ay, ilog, patay.
Dating daanan sa dyan ng mga tao. Daanan ito, klaseng ito. May malinis yan, may mga usiw na. Kawayang bagin.
Kami nakakabubo na dyan.
Dito. Mga kanter, oh. Tingnan nyo.
Dito mo mga buhangin dito. Dito ko.
Dito kaya, Kuya Alex, patas na ito. Pasaan to?
Ano sino yan, Luyos? Pwede na tayo dumaan.
Ang ganda mga kanter, oh.
Ano yan? Malinis yan dyan.
Tingnan ninyo. Mga ilat na dinadaan namin. Subukan nga natin dito sa patas nito.
Ba, layo lang ang puta pag-akutan mo.
Subukan natin dito mga kanter. Dito tayo, pataas. Pero ito'y daanan talaga. Ito yung mga dinadaan na.
Oh, dito ko. Diyan talungan ni Nino.
Ah, may taniman. Hindi tayo pagalitan. Bagay, ikaw may kasama namin eh. Yan.
Dito tayo, dadaan.
Ha?
Hindi.
Kasi ano na yan, malinis na yan dyan eh.
Dito daw. Sige, dito daw kami.
Dito kami nakaka...
Nakay maraming ahas dito pagka nagkataon.
Oo, kaya ako galagulat eh. Oh, yan oh, buslok yan.
Butas oh. Ah! Makabuhay. Kawayanan, mga kanter.
Dito na, isa, nagbububong pa dito. Ha? Nagbububong pa dito.
May mga baka pa. May baka pa pala. Tingnan nyo naman oh. Hindi na mga sapa. Ang mga baka. Ang haba ng sungay ng baka oh. Gandang pampuluhan. Pero dito dati nakakabugaw na kayo. Dito tayo magpatalaok. Magpatilaok tayo dito. Dito na muna kami mga kanter. Subukan ko magpatilaok. Patayin ko muna ang video. Mga kanter, yung tumilaok na siya na to. Magpapatilaok muna tayo. Papatugon tayo pagka may tumugon saka tayo. Magkakuan. Magtatambang. Manok naman yun eh. Bahayan yun eh, di ba?
Ganun na rin.
Ah, diyan.
Sipag tumilaok si Hamit mga hunter. Pakinggan mga hunter, sipag tumilaok sa gubat ni Hamit. Ni Hamit. Napakasipag.
Ibon ah.
Daming ibon. Wala pa yan, nakikiramdam pa yan. Kasi may ingay kanina tayo eh. Baka mga kanter, napakahaba ng sungay.
Dito nga lang. Dito ako nakaraan.
Tayo nga pumunta doon sa taas-taas doon. Tayo pumaron. Iwan natin itong manok. Kaya tayo din sa taas mga kanter. Iwan muna natin dyan si Hamit. Iwan natin din dyan.
Yan, sila man na itong trabaho.
Ang bakaw. Haba ng sungay eh.
Ay, ganyan mo.
Kaya maganda pagpuluhan.
Alin?
Ay, ganyan.
Sungay.
Ayan. Ganyan ang sungay ang puluhan dati nung aking isang gulukan. Ganyan klase ng sungay. Kaya tayo mga kanter dito.
Yan, kaya ito naman na yan.
Taas pa tayo doon. Dami ano. Siguro dito may pukyutan din ano.
Ito, sa ilog kami dadaan.
Laking tipulo. Ay, sipag tumugon. Tumilaok. Oh, mga kanter. Yan yung aking pataker. Yan yung si Ay. Yan si Hamit. Yung isang pataker natin. Yun. May natilaok doon sa taas doon. Dito natin tinambangan. Mamaya na ulit tayo mga kanter. Kapag nagtutungan na sila. At ayun mga kanter. Doon natilaok ang likaw sa taas doon. Nandun naman yung ating pangati. Narito naman kami. Nagtago. May nadinig ako natilaok din doon na isa.
Ito nga, tama ang sinabi sa'yo, minsan dito.
Kaya ako, malayo naman.
Minsan dito yan.
Pakinggan nyo mga kanter.
Balat yan, wala.
Yun, ang likaw. Oh, natilaok. Palas na palas. Napakaganda. Masipag tumilaok mga kanter.
May ginawa.
Lubin sana. Yun, doon natilaok yung likaw. Pangati natin nandun. Sige, mamaya na lang mga kanter. Malulubat na ako pag mahuli natin. Napakatapang mga kanter ng likaw. Nasulo yata yung ating pangating siyamit. Naroon siyamit sa malayo.
Malayo si Hamit. Hindi ko mapansin doon sa sulok na ito. Hindi ikaw na yan. Ano, sipag tumilaw ko, mga ka-hunter. Sana sumagot si Hamit. At ayun mga ka-hunter, minalas tayo. Nakalpas si Hamit. Hindi na natin nahuli. Nahabol ko pa nga kanina. Hindi ko lang binidyohan. Wala, nakalpas. Malayo na. Lumipad siya pa paron. Ay, yung ligaw naman, lumipad din yung isa. Yung isa naman, nakita niya doon. Kita ko, ba't ka ako ang layo na nang nilalakad ng pagitna na? Naroon yung isang ligaw. Pades dito. Ay, yun pala. Nakalpas na pala siya. Hindi ko napapansin. Wala na. Babay na Hamit. Pasensya na. At ito yung ating isang patak, ang ating patakero. At kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, at paki-subscribe. At paki-click na rin po ng notification bell para sa lahat po. Si Hamit ay nakalpas dito sa bundok ng Maugat. Yun lamang po. At see you next video. I love you all.